Nagising ka isang umaga, ang lakas ng ulan. Pagtingin mo sa labas, parang may bagyo. Tapos narinig mo yung mama at papa mo nanonood ng balita. Biglang in-announce na walang pasok. Tuwang-tuwa ka kasi hindi ka papasok sa school. Sabay-sabay kayo uminom ng gatas ng mga kapatid mo. Nanood kayo ng paborito niyong cartoons. Tapos humigop kayo ng mainit na sabaw. Pinagluto kayo ng noodles. O kaya lugaw or champurado. Sobrang saya nun kasi magkakasama kayo sa bahay naglalaro. Dahil nga malamig yung panahon, nakatulog ka ulit. After ilang oras paggising mo, sinilip mo yung labas. Malakas pa rin yung ulan. May bagyo pa rin. Dali-dali ka nag-asikaso kasi papasok ka na sa trabaho. 20 years na pala yung nakakalipas. Alaala na lang pala yung lahat. Kaya pala gusto ng mga magulang natin na kumain tayo ng sabay-sabay. Kasi darating ang panahon na mag-isa ka na lang kakain sa lamesa. Kaya pala alas 6 pa lang ng gabi, gusto ng mama at papa natin na magkakasama tayo. Kasi darating ang panahon na matagal na panahon din tayong hindi magkikita-kita. Ngayon alam ko na kung bakit hinahayaan lang tayo kumain ng matatamis noon. Yung pala, puro pait na ang mararanasan natin ngayon.